Ng gipit lahat sa amin, mga vloggers, at sa mga kritiko. Sa tingin niyo po ba, kaya niya nasasabi ito dahil nakita niya yung protest votes ng mga Pilipino na hindi pumabor sa kanila? At talagang, sabi ko nga, na wala nang amor, wala nang bilib, wala nang tiwala ang mga Pilipino dito kay Marcos Jr. So, maaari ba ito na pwede niyang, kaya niya sinabi dahil nag-a-appeal na naman siya sa taong bayan na mabuti siya, na ayaw niya ng kaaway dahil sa nakita niyang resulta sa election?
Tama rin yun. Tama yung obserbasyon mong yan, Maharlika. At katulad din ng aking binabanggit ng kampanya, itong May 2025 election, tratuhin nating referendum. Kung tayo ba isang ayon sa mga nagawa, kung may nagawa na kabutihan ang kasalukuyang administrasyon, eh talaga namang papanig sila doon sa kandidato ng administrasyon. Kung hindi naman, eh ito na nga, at pinanigan talaga ang Duterte. Kaya ito'y malinaw na referendum, ayaw na ng Pilipino sa uri ng pambubudol na ating nasaksihan sa loob ng magtatatlong taon sa ilalim ng Bongbong Marcos administration.
Yeah.
At kung ano man ang kanyang tunay na layunin o hangarin, bakit biglang sinasabi niya gusto niya makipagbati at gusto niya magkaroon ng pagkakaisa, eh paalala lang din natin sa kanya, sinabi mo yan noong 2021, 2022 nung ikay nangangampanya. And you were campaigning on the message of unity and continuity. Ikaw rin ang sumira dyan sa unity and continuity na yan. Magtatatlong taon ka na sa pwesto bilang Pangulo, wala ka pang nagagawa at napapakita na anything substantial and concrete sa aming mga mamamayang Pilipino.
Gawa.
Ang inatupag mo ay yung political persecution. Nakita rin naman nila ano ang naging katumbas na hatol ng mamamayang Pilipino. Ayaw ng Pilipino ng palaaway na leader. Gusto ng Pilipino matapang na leader, pero ayaw nila nung yung mahilig makipag-away, ayaw nila yung nang-aapi, ayaw nila yung nag-i-ego trip na ginagamit yung kanyang kapangyarihan para apihin ang kanyang mga naging aliado at yung mga kanyang sinasubject sa political persecution. Yun ang ayaw ng Pilipino. At hindi na mababago yung impresyon na yan sapagkat 3 taon nilang ginagawa yan eh. Pinangatawanan nila na ganyan yung politika nila, ganyan yung uri ng administrasyon. Hindi porke sinabi mo na nais mo makipagbati. Tatandaan sana ng gobyernong ito, ng administrasyong ito, tatay ni Vice President Inday Sara Duterte, tatay ni Congressman Pulong Duterte, tatay ni Kitty Duterte, tatay ni Mayor Baste Duterte, ang pinagkanulo ninyo. Ginawa ninyong handog at alay sa kamay na naglalaway na banyaga. Napakadali namang sabihin na bati na at magkaisa. Tatay nila kinuha ninyo eh. At higit sa lahat, tatay ng Pilipino, si Tatay Digong, kinuha ninyo eh. Ibalik ninyo.